Maraming Pilipino ang nagpuputol ng puno upang pagkakitaan o minsan ay dahil na lamang sa pansariling kagustuhan o trip. Hindi nila naiisip na ang pagputol ng isang puno ay may malaking epekto hindi lamang sa kapaligiran, kundi pati na rin sa ating komunidad at sa kinabukasan ng ating bansa.
Ang pagputol ng puno ay magiging sanhi ng pagbabago ng klima dahil kapag walang puno ay mabilis na babaha sa ating lugar sapagkat walang sisipsip ng ulan. Mahuhulog ito at didiretso sa lupa at sa mga ilog na magdudulot ng pag-apaw ng tubig. Ang landslide, pagkatuyo ng mga ilog at pagbabago ng klima ay epekto rin ng pagputol ng mga puno. Napakahalaga na maipaliwanag sa kanila ang mga negatibong epekto ng deforestation at hikayatin silang makilahok sa mga programa para sa reforestation at sustainable forestry.
Ang pagkawala ng mga puno ay nagpapababa rin ng antas ng oxygen na ating nilalanghap. Ang isang punong pinutol ay nagdadala din ng domino effect ng mga negatibong epekto sa ating kalikasan. Napapaisip rin ba kayo kung anong katumbas ng ating punong itatanim? Kaya't halina at talakayin natin kung ano nga bang katumbas ng punong ating itatanim. Sa bawat punong pinutol, dapat may kapalit na punong itatanim upang maiwasan ang deforestation at ang mga negatibong epekto nito. Ang pagpapalit ng mga pinutol na puno ay isang simpleng gawain na may malaking epekto sa ating mundo. Ito ay isang paraan upang mapanatili ang biodiversity at maiwasan ang pagkawala ng mga tirahan ng mga hayop at tao. Dapat kapag tayo ay puputol ng puno, siguraduhin natin ito'y ating papalitan upang mapanatili ang balanse ng kalikasan at maiwasan ang mga negatibong epekto ng deforestation. Higit pa rito, dapat nating piliin ang tamang paraan ng pagputol at pagtanim upang matiyak ang paglago ng mga bagong puno. Ang pagtatanim ng puno ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan, kundi responsibilidad din natin bilang mamamayan. Kaya't laging tandaan, ang pagtatanim ng panibagong puno ay higit pa sa isang simpleng kilos. Ito ay isang makabuluhang gawain may malaking ambag sa kapakanan ng mga hayop at tao. Sapagkat ang punong iyong itatanim ay magiging tahanan, pinagkukunan ng pagkain at magbibigay ng proteksyon sa kanila.